Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Samahan nyo na naman ulit ako sa mga kaganapan ngayong araw. Hindi pa po tapos yung ating tindahan. Magpo-flooring na po sila ngayong araw. Katatapos lang maghakot nila Papa Udon ng lupa doon sa kabilang bahay. Ngayon lang nila natapos guys. Napakadami kasi yung hinakot nila na lupa, no? At medyo madulas kasi yung daan, kaya ayun, nahirapan sila paghakot ng lupa. Ayan, at marami na nga kanina sila, parang lahat sila dito ng mga boys sa bahay ay tumulong nga paghakot para ngayon ay makakapag-flooring na sila. At saka ina inayos muna ni Papa Odon yung mga ano niya dito, yung mga bagol ba guys ba, para yung paglagyan ng baras at saka yung graba mamaya is maganda yung paglalagyan doon kasi palalagyan kasi yun doon. Tagi-isang kubikos kasi yung in-order namin kasi ayan no, tingnan mo naman yung ating po-flooringan, medyo malawak siya no. Kaya ayan, nililinis muna nila Papa Odon yung ating gilid dyan na paglagyan ng buhangin. So habang kami ay nag ano doon sa tindahan, may biglang naglako ng kalabaw. Ayan, two hundred fifty pesos lang daw yung isang kilo dahil daw na ano daw yung kalabaw nila, yung natali yung paa ba. Kaya ayan, inihaw na lang at binenta. Ayan, bumili na rin kami dahil mura lang yung isang kilo, two hundred fifty. Sa Paranas ay mahigit na yan three hundred yung isang kilo, no? Kaya ayan, bumili tayo. Kasi mas masarap kasi yung karni ng kalabaw kaysa sa baka. Ayan, at meron ding bumili dito sa aming kapitbahay yung para yun sa karihan nila, kaya madami yung kanilang binili. Ayan na yung paglalagyan ng mga buhangin doon sa gilid. Tapos, ayan, habang tayo ay nag-ano doon sa kanila, syempre busy na rin tayo dito sa ating tindahan kasi maraming delivery ngayon guys. Tapos, yung Nestle product nag-deliver, tapos yung Dranix, yung nagdadala ng mga diaper, no. At hindi ko siya ma-display-display kasi nga ay napakagulo dito sa ating tindahan. At nagrepack na nga lang din ako ng mga sugar na taglilimang piso kasi mabenta yan dito sa ating tindahan. Tapos ayan, at nahirapan naman din akong mag-repack dahil nga yung ating plastic na ginamit dyan is napakaliit ng butas. Kaya si Ate Amshi na yung aking pinagpatuloy na mag-repack nito, no. Isang kilo lang yung aming repacking guys kasi nga bukas siguro makapunta ko sa grocery, makabili ako ng mas malaking bunganga na plastic yun.
Mas maganda kasi mag-repack kasi tuloy-tuloy yun. Meron pa akong repacking dyan na dalawang kilo. Hindi ko muna nirepack. Isang kilo lang muna yung aking pinaripak kay Ate Amshi para pag may bumili, meron tayong ibigay.
Naubos na rin kasi yung aking tigwa one fourth na sugar guys. Kaya ayan, marami talagang bumibili ngayon sugar sa akin, no. Ayan, nirepack ko na lang talaga yung aking repacking kahit wala akong plastic. Para mamaya pagpunta namin doon sa Paranas ay bibili tayo ng sugar na tagwa one fourth. Sa grocery lang muna tayo bibili dahil hindi pa nga ako nakapag-order doon sa Prince. Mas maganda din kasi yun sa Prince kasi nga dinideliver na, na nila. Free delivery kasi yun. Ayan naman si Alter, hindi pa yan siya natutulog dyan at laro pa ng laro doon sa labas, no. Kaya ayan, binabantayan ko talaga yan siya guys kasi nga kaming lahat dito sa bahay ay napakabisi. Minsan siya din ay nagpapakabisi-bisihan. Nandun siya sa labas, pinapatulog namin yan, ayaw matulog. Pag hindi naman nakapag-cellphone, nandoon sa labas yan, naglalaro siya. Tapos delikado pa naman doon kasi nasa gilid talaga kami ng kalsada at parang maluwang na yung kalsada ba, kaya delikado talaga pag may bata at naglalaro lang doon sa gilid ng kalsada. Kaya ayan, binabantayan ko talaga yan si Alter, no, at hindi ko siya pinapalabas dito sa amin. At mas ginusto, gusto ko pa yan siya na doon siya sa likod bahay namin mag ano siya doon na manood ba ng T V ba. Kaso lang minsan ay iniiwanan din niya yung T V niya. Tapos pumupunta yan siya doon sa kapitbahay. Kaya ayan, kailangan talagang bantayan. Ayan, at nagsimula na nga silang magbuhos dito dahil is parang dumidilim na yung ating kalangitan at parang babadya yung ating panahon, no? Parang uulan dyan. Tapos ayan na nga yung aking mga Nestle product. At si Papa Udon naman dyan ay nagtulong na nga siya guys kasi nga marami silang hinalo ngayon, no. Ayan, nakahiga yan si Papa Udon kanina, matulog sana siya. Kaso lang ay hindi siya nakatulog kaya ayan, tumulong na lang din siya, no. Tumulong yan siya, tapos lang yan, yan siya maligo, tapos nakapagpahinga lang saglit at tumulong din. Tapos ayan na yung ating panahan guys. O, kumuha na nga dyan ako ng tulda para nga pang ano mamaya yung ating ano yan, minasa-masa nila no na simento, no, at baka nga maglasaw. Kaya ayan, nakaready na yung tolda dyan at tumulong na nga si Papa Udon para mabilis nga yung paghakot ng mga minasa doon sa ating tindahan. At ayan nga, at malapit na nga silang matapos mag-flooring dyan. Kaso lang guys ay hindi nga natapos, no, at kunti na lang naman yan. Kunti na lang naman yung ano, yung lalagyan ng flooring. Siguro bukas matatapos na yan nila lahat. Kasi nga nag-ayos pa sila kanina doon sa ating ano, ayan ang gagawing C R kasi dyan. Nagpagawa na talaga ako ng C R dito sa loob ng ating tindahan para hindi na nga ako magtakbo-takbo pa doon sa baba. Kasi minsan kasi guys is ganyan, pag nasi-C R ako, naiihi, iniiwanan ko yung aking tindahan, no, at kailangan pa talaga natin magsarado at tatakbo pa talaga doon sa likod bahay. Mas maganda kasi yung may C R tayo sa loob ng ating tindahan kasi is naka-safety. Ayan, sarado yung ating tindahan. Kahit dito lang tayo sa loob ng ating tindahan, pwede na tayo makapag-C R. O diba, hindi na ako patakbo-takbo doon. Tingnan mo naman yung ating panahon, parang uulan na naman ulit at parang ah, ano na naman ulit yung bagyo. Char, balitaw <laughs> guys, no. Ay ready na yung ating tolda. Nandiyan na yung tolda natin, oh, kasi baka babagsak yung ulan. At saka ayan, dumaan nga dito din yung Mighty dahil meron pa akong balance sa kanila. Binayaran ko muna yung ating balance dahil meron pa akong two thousand na balance sa kanila at hindi nga ako iniwan nila ng sigarilyo. Ngayong araw lang sila nag-iwan nung nagbayad na ako kasi is ngayon lang tayo nakapag ano, nakapag ano ng pera na ibabayad sa kanila. Kaya ayun, hindi na ako nagdami na kumuha sa kanila ng sigarilyo, yung sakto na lang na makabayad tayo. At nagtampo nga sila. Sabi ko ay hindi naman kayo tumutulong sa akin magbayad, kaya ayan, konti lang yung aking. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Katatapos lang namin maningil dyan. Bukas naman ulit.